So ngayon pala mga ka-idol, napansin ko po yun na sobrang dami palang bahay sa baba. Ayan po yung ma may nakikita na po ako mga bahay-bahay po. Like ito po yung may isang malaking bahay doon. So, dito naman po sa kabila yung isa po. So ngayon po mga ka-idol, unti-unti na pong nawawala yung sea clouds po. So makikita natin kung ano ba talaga yung nandyan sa part po, dyan sa pinakababa na natatakpan ng sea clouds po mga ka-idol. At dito po sa unahan po. Jack, may swimming pool, Jack. You know? You know?
Saan?
You know? You know, you know.
Hindi naman.
Parang may pools doon, Jack, sa baba. Wow, ano kaya tanim yan? Tanim ng ano kaya yan? Basig. Saging pa rin. So nga ito mga ka-idol. So dito pala sa bandang likod mga ka-idol is gawa naman sa mga kawayan po yung parang design-design nila yung gawa sa yantok or mga kawayan na kagingking ng kawayan. So yun po mga ka-idol. So dito po mga ka-idol, may nakikita po ako na parang may ano po doon sa baba po, yung doon. Ito po is may parang may sapa po siya. Sapa po siya mga ka-idol. So sabi ni Rafael po is pinapasyalan din daw po yan. Marami rin daw pong naliligo dyan sa lugar na yan. Pero may kalayuan na po masyado. Kaya, so, idol, makikita mo po na talagang ma-amaze ka talaga sa lugar po. So dito lang mga ka-idol, pwede na po kayong mag-enjoy dito. Kahit dito lang po kayo magpunta talaga. Sulit na po yung punta mo. Talaga, mai-enjoy mo po talaga yung view na
Masulit talaga mga ka-idol, magdala ka ng thermos.
Magda oh, oh, dahil sobrang malamig yung lugar.
Oo. Oo.
Magdala ng ano, ng mga mga pagkain na gusto mo po.
Oo.
Siyempre yung mga cup, tulad ng kape, cup noodles po.
Cup noodles.
Sa amin po, dinala namin cup noodles. Instead na kape po yung dadalhin namin. Dahil medyo may kalayuan din po yung biyahe papunta dito. Kaya yun po yung naisipan po namin na baunin po mga ka-idol. So sa inyo naman po, kung sinong gusto nyo o gusto nyo po na mag-date po dito, Eh, pwede na po kayo mag-date po dito at pumunta lang po kayo dito ng mga five A M Dapat nandito na po kayo dahil para po maabutan nyo po talaga yung clouds po dito sa baba. Dahil ngayon po mga ka-idol, nakikita nyo naman po na doon sa banda doon part na yun may mga init, may init na po na uh, kumbaga naaabot na ng init po. So nawawala na po yung sea clouds po doon din sa unahan. Ayun na rin po yung init banda doon.
Pababa na.
So doon sa baba po, nakikita na namin unti-unti yung mga bahay. So Jackie, basig mulagpot na pod na imong cellphone, la laom na kayo na di na na nato magukod dira sa ilawom.
Mao lagi mag mag-uli na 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 maghilak.
<laughs> Ayun na mga ka-idol, ayun na yung sa part po dito mga ka-idol, sabi ni Rafael po is makikita mo yung mga bahay po dito sa baba mamaya pag init na po. Kasi pag uminit na po siya, unti-unti na pong nawawala yung clouds at umaangat na siya. So ngayon nga mga ka-idol, ang sarap sa buhay ng may ganitong bahay. Yung simple lang, malayo sa kapitbahay, talagang talagang maiwas ka sa mga marites. <laughs> Oh, pero kahit naman ganito kalayo ang bahay mo, eh kung kusa ka rin namang pumunta sa may mga marites, eh mamamarites ka rin talaga. So ganyan kalayo yung bahay niya mga ka-idol, ewan. Paano pa siya makakabili ng pagkain yan kung ganun kalayo. Pero sa bagay, pag sanay ka talaga sa bundok is lahat po maraming paraan po. So mga ka-idol. So ngayon po, pwede kang mag-swing, pwedeng mag-ano, pwede kang mag-picture-picture ng kung saan mo gustong mag-picture. So dito, dito mga ka-idol, pwede kang
Ligid bitaw.
Diha oh, nindot kay diri ka.
Hapit na mahulog ang bakal.
Ha? Nindot.
Nindot gani.
Sige, fire.
Oh, nag Oh, nag
Oh, hapit na mahulog eh.
ten seconds. Come on, go. ten seconds, go.
ten seconds.
Yeah, Jack!
Let's go!
Let's go, brother!
Usab.
Lumulukso pa jud ay.
Mulok ta.
Ay, buhay.
One. One, mulok ta, mulok ta.
Nagtugpa, dungag kalut no.
Oh.
Takalokso. Takalokso.
Soy!
I-video na lang.
Ako ah, naglukso ko.
I-video.
Oh, i-video no?
Oh.
Dili na, dili na.
Di mo lukso.
Ha? Video na to. Kanya i-cut lang.
Oh. Bitaw, bitaw.
Super!
Sige, video.
Hulog ka sa kabakal.
Ano, ang, ang impact mo pagtugpa.
Oh, basig ko bugat ra ba tanong?
Na, dandahan lang.
Oh.
Patungod ko dres kahoy. Ay, dre bakang.
Di. One, two, three. Ah! Ah!
Mga bata. Nay, naka-video ka tayo?
Oh. Maliit lang yung lukso na ko.
Ito pa mo diri sa babaw oh.
Tapos si Baba gani, napay kamot.
Ano?
Napay flowers dito oh.
Ay, dili na na mao.
Alahi na na.
Dili na na. Ayos tin na.
So mga kaidol, tapos na po kami mag mag video video. <laughs> So nandito na.
Gikapoy ko.
<laughs> Sa mo camera, Jack?
Wala na ako nang gilabay.
So, ay.
<laughs> Tago na rin niya yung camera.
Gibili na ako sa akong cloud, sa cloud.
Tara mga kaidol, baba na tayo. So mga kaidol, ah. Uminit na nga. At pababa na po kami. Pauwi na. So pauwi na kami mga kaidol. Hanggang dito na lang ang aming pag-i-explore po. Sa amin ay talagang nakakahingal man din, pero very very light lang hingal dahil enjoy naman po yung pag-explore namin dito. So okay lang mga kaidol kahit medyo may kalayuan ng biyahe, game lang. Pero mas ako singlas.
Mo na mo.
Dito naman tayo sa sapatos. Si Samba, sapatos si Sandara.
Sure! Oh, wala tayong picture sa dakong kamot mga kaidol. Ito nga pala yung malaking kamay. And then yung rubber shoes. Ay, hindi pala rubber shoes, sandals.
Tuloy na.
iPhone please. So tara, sasakay tayo dyan. Daw.
Dito naman tayo sa may sapatos si Sandara.
Dili manglingkod, manglingkod ya oh.
Hoy, Cinderella.
Ay, Cinderella.
Jack.
Parang, parang magkuto.
Ngita tag anggol.
Uy, kita taw tanan nabi tay vlogger.
Anggol, anggulo.
Ang gulo-gulo mong kausap.
Anggulo gulo. Ay sige, pang lingkod daw, lingkod daw. Win five. O sige kana. Diri ara ko sa doon.
Basta yung
Go.
Ago, dito.
Fire.
fire in the hole.
Ay, sam kuan sa niya, kamo lang sa no. Sakay sa kuan niya sa.
Barko.
<laughs>
Sakay sandal.
Kasi matumbagaw.
Hmm?
Natuwad.
Example sa niya ka kung tingog pa ba?
Kita ko diri.
Oh, kita tanan. Okay, ako na pod.
Oh, kita.
Okay, pasti ilan.
Oh. Okay.
Kamot po ta.
Kamot raw. Sige ba? Nag-crack naman ang kamot. <laughs> Dili ta kaya ana, mas mahulog ta.
Dire ta sa dire sa tamakanan lang.
Kamot, kamot.
Sandig ko tudlo ba niya mapungkol.
<laughs> Madala hasta ang daliri. So mga ka-idol, pupunta naman po tayo sa kamot. Uh, sa kamot. Yan, ganyan, Jack. Sa kamot tayo mga ka-idol.
Dito sa kamot na napungkol, no?
Dire mo sa
Wa na mo lingko mo tindog dito.
Dire mo sa likod, oy.
Sige. Sige ikaw.
Dito ka sa likod. Dito ka sa likod. Sa baka.
Tayo na.
Okay. Nagtindog ka, putol ka. Ganti putol.
Dili makita ra diha ay tanan.
Kita kita.
Oh. Last.
Okay.
Ay.
Kasi mapungkol ang kamot.
Sa heart. Sa, sa heart, sa heart. Gusto mo ba ng mga panghilod po? Ito po yung mga panghilod po dito. Ito po yung mga panghilod. <laughs> Dito sa malaking plato.
Diya sa ah pita.
Ito, oh, mangkok.
Ha?
Ito may mangkok, oh.
Diya ah?
Ay, di.
Oh.
Baca.
Ito, oh.
Batya.
Oh, sige.
Na, isa-isa.
Uy, ngano dahil kay man ta.
Sige.
Dire, oh.
Sigo diya tanan.
Oh, igo eh.
Hindi na matuwad.
<laughs> Ano matuwad? <laughs> Matuwad daw, matuwad.
Sige, fire. Kamusa, kamusa?
Pili mo.
Kamusa?
Nag-drop na kaya.
Oh, sige, tao. Dal- tayo dalawa. <laughs> Joke.
Sige, kita na. Go.
Kita ka.
Go.
Joke. Nagana. Kakataon na lagi ko. Ah, Dire, dire. Sige. Joke na ko.
Next.
Dire na sa heart.
Heart.
Ay, dito sa Ay, kanindot yung kamera nila mo.
Diya. Heart, heart.
Heart, oh. Sus.
Yes, heart, heart. Ganiron mga to ni.
Shoulder sa ligid.
Hmm. Diya.
Ay.
Ay, diya duha. Kisay mo lingko dito, diya po sa ligid.
Basta magud ka. Murag diri lagi. Naaram pwede mo imo ko anday do.
Oh, dere oh. Okay.
Ay, dire.
Oh, diya oh. Okay. Ikaw isa pang profile nimo. Pura po tayo.
Murag itok ba?
Nagana ras.
Oh. Isa-isa.
Sige, sige ko.
Dire oh.
Dugay mo wa ang si Cloud.
Kamu duha oh.
Ay, buo naman.
Ko, Thunder Cloud Park.
Kamu duha dire oh. Oh.
Wow. Nindot sa Valentine's Day.
Ah, dire oh.
Dito lang ako.
Kamu duha.
Nasaan na ba yung kabiyak ko?
Uh, maganda dito sa Valentine's Day.
Dito ako sa heart.
Pag kinakasal, nindot ang linya dito pag kinakasal. Okay?
Ah, kani na lang. Kuha ako inyo yung
Dire, kaya mo saan duha dire? Eh, mo saan duha dire?
Pili na.
Kamu silang
Dili mo na makita dira sa akong camera. Katawa. May gayo daw akong katawa.
Hilaw.
What next?
Butterfly.
Mao na butterfly naman.
Si kuha naman, zipline.
Ayo, dali lang.
Butang yung zipline. Padung ito ba?
Okay, picture.
Wala pa dire sa. Wala pa ko naka-picture dire sa akin. Kiss ka dyan.
Uy.
Okay.
Sig malupad ka.
Sige, Brandon.
Video yan sa akin pero may automatic picture.
<laughs> Si Brandon, si Brandon.
Mablandahan.